Bakit ka umaakyat dito, oh? Nag-white ako, tapos ikaw umaakyat, ha? Doon ka sa baba, no? Miming? Baba ka, Miming. No, doon, down, down, down. Go down, down. Yeah. Diyan ka matulog. Huwag kang pasaway. Yan na, tulog na doon. Ah, gusto pa talaga niyang ano eh, hinahawak-hawakan ay. Ah, ah, mi, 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 mi. Oh. Higa ka na doon. Doon, higa ka doon.
Ayan, Beverly Mendez, nasa bahay niyo po.
<laughs>
Only one
Mm. Nandito talaga siya. Ay, sumisiksik. Oh my God. Nag-YouTube ako. Abala, abala.
Ala na kina may
Baba ka. Oh, yan oh. Nag-YouTube ako.
Ayan, Ma'am Beverly.
Oo. Tapos ikaw.
Bahay niyo po.
Ang gulo-gulo mo. Ayaw mo ako mag-YouTube ah. Ang gulo-gulo. Ayaw. Mm, huwag na daw akong mag-YouTube. Sabi ni Miming, oh, huwag na daw ako mag-YouTube. Matulog na daw. Uy. Matulog na daw kami.
Lang po.
Hindi na. Tulog ka na doon. Hindi na, Miming. Tulog ka na doon. Oh, gusto talaga niyang hinihimas-himas pa. Oh, ayan na, oh.
Meron siyang hagdan.
Nasa higaan pa kita, ha.
Ah, uh, pakibalikan niyo na lang po yung mga binigay ko sa inyo.
Mm. Okay, guys. Ayan na yung aking istorbong pusa na nag-YouTube, eh. Magulo. Hmm. Nanonood din ata siya. Hmm.
Dyan, ingatan ba?
Hmm.